Si Justin.
What? Oh, baka naman nasiraan yung bus.
You know, hon, maximum na yung 30 minutes na malate sila, even in the worst traffic. I have a bad feeling about this.
Relax. You worry too much.
Ay, naku, te. Sana crust na lang in-order mo, no?
Parang di bagay itong kombinasyon natin.
Bakit naman? Ano naman ang mali dito? May maalat, may matamis. Sugar and fat. Oh, balanced diet.
Naglilihi ka, no?
Hindi ah. Sana. Mamaya ka na umalis. Magbabanding pa tayo ah.
Sa Sabado na lang tayo lumabas. Sama natin mga bata. Thanks.
Ate.
Hmm? Kailangan mo ng pera? Thank you.
Eh, delayed na kasi kami sa pambayad ng renta sa bahay, ate. Sinisingil na kami. Eh, si Mike sa isang linggo pa sa sweldo.
Renta lang ba kailangan mo? O ikaw na mag-withdraw, ha? Konti lang dala kong cash, eh.
Thank you, ate!
<laughs> Nako!
Naku, thank you!
Ikaw pa.
Thank you!
No, basta ikaw. Anytime. O sige, mag-ingat ka, ha?
Thank you!
Okay, bye-bye.
Ingat ka! Sige.
Okay, Jocelyn, you're doing fine. Now push. 1, 2, 3, 4.
Nasa-stress na ang bata, isesarya na natin.
Doktora, hindi, wag, wag. Kaya ko to. Kaya ko to, doktora. Kaya ko, doktora.
Jocelyn, ayokong i-risk yung baby.
Doktora, wag cesarean, mahal. Kaya ko to, normal delivery naman ako dati.
Pero hindi suhi. O sige, try mo pa. Sige, try pa natin. Push! Some more.
Lasa-lasa talaga.
Okay. Oh, nakikita ko na. Okay. Oh, here.
Lasa-lasa talaga to.
Tabatsoy! <laughs> Ayan. Wow. It's a baby boy. Hi. Look at this handsome boy. Oh, mommy.
Doc, thank you po ah.
Ayan. Oh, may baby boy ka na. Pag-usapan na natin ang birth control sa postnatal check-up mo, ha?
Opo, Doc.
O sige, maiwan ko muna kayo.
Sige po.
Bye-bye, baby.
Thank you po.
You're welcome.
Hello.
Maaga pa tayo.
Hindi, tama lang. Cocktails at 6, show at 7.
Hello? Oday. Si Justin?
Oh, what?
Tumawag ka nga sa office ng bus service, tapos tawagan mo ako ulit pag dumating na, ha? Si Justin.
What? Oh, baka naman nasiraan yung bus.
No, hon. Maximum na yung 30 minutes na malate sila, even in the worst traffic. I have a bad feeling about this.
Relax. You worry too much.
Day, ano? Wala pa rin? Hon, let's go na.
What?
Let's go na, please.
Come on!
Hello? Yes, this is Dr. Sita Reyes. Do you remember? Kasi kasama ng anak ninyo sa school bus service ang anak ko. Because I just wanna know kung dumating na sila. Okay, I see. Can I do this? Can I leave my number with you and then if anything comes up, like dumating yung service, please, please, can you give me a call? Yeah. Honey, don't use the phone. Baka may tumatawag. Yes, I'm sorry. It's 927-4378. Yes, thank you, thank you. Please call me. I really appreciate it. Thank you.
Hello. Si General Tolentino, please.
Sabihin mo magpadala ng pulis.
Wala.
NBI. Eh, honey, use your cell. Baka tumatawag yung kidnappers.
Ano bang kidnappers? Sita naman, baka na-traffic lang yung school bus. Ano ka ba?
We don't know, okay? Oh my God, nasaan na ba yung batang yan?
Sita, Sita, ano ba nangyayari? Bakit mo ba ako tinawag?
Grace!
Oh, Grace, napasugod ka.
Si Justin hindi pa umuwi hanggang ngayon.
Ha?
Okay? Di ba?
Di ba wedding na sister mo ngayon?
Dapat nandito na siya.
Eh, paano hysterical na itong kaibigan ko? Iniwan ko na nga yung reception eh.
Pati si Grace, naistorbo mo.
Asan na ba yung batang yon? O, si Lisa nandito na.
Bilisan niyo. Lisa!
O ate, bakit? Ano bang nangyari?
Lisa, si Justin hindi pa umuwi.
Ha?
Diba, hindi ko alam kung nasan siya eh.
Ah, sandali, relax ka lang. Huwag kang masyado masyado. Shh!
Inday! Sigarilyo meron ba?
Ito po.
Akin na.
O, kailan ka pa bumalik sa pag-yosi mo? Kala ko ba nag-quit ka na?
Pag natetensyon lang, my God, nawawalaan ako, no? Okay?
Okay.